Hello mga kabuddy, welcome back again to my channel. So sa mga kabuddy ko dyan na palaging nakasubaybay sa akin ay salamat po sa inyo. So for today's video nga pala mga kabuddy, ay ito yung mag-ano tayo, land preparation na panghuli. So may area ako na hindi pa natamnan kasi ay nahuli, na walang tubig. So ngayon lang tayo naka schedule ng tubig mga kabuddy. So ito na, meron ng tubig. So ang gagamitin natin na pag land preparation ito mga kabuddy is itong mudboat. Siguro karamihan sa inyo alam na ninyo kung ano itong mudboat. Turtol kung tawagin dito sa amin. Ito yung karaniwang ginagamit sa palayan para madali lang siya i-cultivate. So mostly ito ginagamit mga kabuddy sa yung mga punod, yung mga area na maraming tubig kasi lumulutang lang ito mga kabuddy. At maganda rin ito mga kabuddy kapag katulad nito na area na na hindi walang tubig masyado, yung nag-ano lang sa irrigation. Maganda dito kasi yung mga lupa na matitigas ay madali lang niyang ma-cultivate tulad nito mga kabuddy. So medyo nahuli tayo dito sa area nito mga kabuddy kasi as of now ay schedule na ang tubig. So relibo na ito mga kabuddy. Every week na ang patubig natin. So kinakailangan talaga mga kabuddy ay maging alisto tayo kasi nga agawan ng tubig dito. Isa talaga yung tubig mga kabuddy ang dahilan sa pag-away-away ng mga magsasaka dito. Or hindi rin dito, yung sa ibang lugar din yung tubig. Kasi kapag ay yung mainit yung panahon ay walang tubig sa palayan, yung schedule na yung tubig, magagawan sila. O hindi tayo mga kabuddy kasi ber months ngayon palaging umuulan. So yung mga months mga kabuddy, summer, yan yung talaga yung pinaka ano ng mga magsasaka, no? Marami mag-away-away dahil lang sa tubig. So ayan mga kabuddy, no, kinakailangan namin itong tapusin para tamnan na ito bukas. So hindi rin natin kalimutan mga kabuddy na mag-spray ng pangontra sa kuhol para hindi makainin yung ating mga palay na tinanim dyan. So yun. Pagkatapos yan tutulin mga kabuddy, mudboat ay tsaka susundan yun yung kalabaw, yung may sapil mga kabuddy. So yan mga kabuddy, panoorin nyo yan. So ito yung mudboat, yung anong tunog sa mudboat mga kabuddy. Sige.
O nga pala mga kabady, ay nakalimutan ko yung mga paraan sa pagdaan ng mudboat ay dalawa. So una mga kabady, horizontal, pag ganyan, paikot, horizontal. Yun, isa. Tsaka pagkatapos maano mga kabady, lahat ng luwang horizontal, ay pangalawa, vertical. Para sa ganon mga kabady, yung mga lupa na nasa ilalim pa ay ma-cultivate siya. So hindi maganda siya tamnan, hindi masakit sa kamay kasi ay pangalawa yun inagian ng dinaanan ng mudboat. So yun, yan yung kagandahan sa mudboat mga kabady kasi yung mga ilalim mga kabady ay ma-cultivate niya. So napakaganda tamnan nito. So yan o.
O yan mga kabady, huwag nyo rin kalimutan na maglagay ng krudo sa inyong makina. Kasi napaka-importante ito para hindi ma-airlock yung ating mudboat mga kabady. No? Kasi kapag naubusan ito, nakaligtaan natin, naubusan ay matagal itong paandarin mga kabady. So langay, matagalan tayo sa ating trabaho. Kaya ay panatilihing i-check yung oil, langis niya. Anong tawag nito ay krudo, para maganda yung kanyang para tuloy-tuloy yung maganda, tuloy-tuloy yung ating trabaho. Pasensya na sa aking Tagalog mga kabady, kasi Bisaya ako. So ayan mga kabady, kung napuno na yan ay pwede na tayong i-continue sa ating trabaho. So yun, patuloy lang kayo sa panonood mga kabady.
Okay. Ikaw, mulo straight ako kuhan. Ha?
So yan mga kabady, no, yung dinaanan natin ng turtle or mudboat, pagkatapos nun ay sasapilin yun mga kabady. Dahil kapag hindi yun sinapil agad ng kalabaw ay titigas yun, mahirap na yun pantayin yung lupa. So importante itong sapil or pagpantay ng lupa mga kabady para yung tubig mga kabady ay daloy lang. So iwas din sa kuhol ito mga kabady kasi yung may mga bitak-bitak mga kabady doon yun tumitira yung kuhol.
Ah, pantay na bangaw.
At kapag ay nataniman yun mga kabady ay doon kakainin yung palay mo.
Yung sabi mo?
So yan, importante talaga itong sapil mga kabady.
Mamada pa lagi.
At saka pagkatapos itong sapilin mga kabady ay yung spray, yung pang mga kabady, no, para mamatay yung mga kuhol at hindi rin kayo gasto sa pagpuna.
Oh. Nagtabla man ikaw to, nipis ang tabla to.
So ganyan lang mga kabady, ito yung trabaho ng kalabaw dito sa sakahan.
So ayan na mga kabuddy, ay malapit na natin itong tapusin ang video na to ay nagpapasalamat muna ako sa aking mga bagong subscribers, no, sa aking mga silent viewers dyan. Salamat sa inyo. Baka naka ano na kayo, decide na kayo, mag-subscribe na kayo para maganda yung ating channel. So ayan mga kabuddy. So salamat sa inyong mga suporta. So hindi ko kayo maisa-isa ay nagpapasalamat ako sa inyo. So ayan, palagi akong mag share sa inyo ng mga kaalaman tungkol sa farming. Hindi lang sa pagsasaka ng palay, kundi sa iba't ibang uri din ng farm. So yan mga kabuddy, salamat, keep safe, God bless sa inyo. Bye-bye. See you in the next videos.
Dili. Dili.